Nananawagan po ng tulong ang pamilya ng isang siyam na buwang sanggol mula Negros Occidental. Kailangan kasi siyang maoperahan matapos mapuno ng plema ang baga. Mayroon din siyang sakit sa puso at sa atay. Mayroon ding pneumonia. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeddha Pascual.
Labas-masok sa ospital ang isang sanggol mula Negros Occidental dahil sa kanyang lumalalang sakit. Hinihingal at nahihirapang huminga. Yan ang nakakaawang sitwasyon ni Baby John Kiden, siyam na buwang gulang. Siya kasi mayroong pneumonia, sakit sa puso at sa atay.
Pneumonia po yung diagnose na nakita sa kanya. Meron daw po silang nakita na <clears throat> yung lungs niya, yung left, naka, may nakabara po na maliit na ugat. Kaya po parang tuloy-tuloy ang paghinga niya na parang nahirapan po siya. Isang baga ng apo ko, nag-collapse na daw po. Yung isang baga, puno po ng plima.
Karaniwan na nagkakaroon ng problema sa baga ang isang bata kapag may problema sa puso, sa baga at sa atay. Pwede rin dulot ng infection tulad ng pneumonia at tuberculosis.
Ang pneumonia ay madali nang iwasan ngayon dahil meron na tayong libreng bakuna sa ating mga health centers. Kung merong mga taong may sakit sa bahay, kailangan protect the child. Ibig sabihin, yung taong may sakit, huwag makikisalamuha, huwag hahalik, huwag mag-share ng gamit, maglagay ng mask to protect themselves. Ano?
Bilin pa ni Doc, kapag ang isang bata ay walang gana sa pagkain, walang gana dumede, nahihirapang huminga, nagsusuka at umaalo ng tiyan, kinakailangan na agad na kumonsulta sa doktor. Pero sa kaso ni Baby John Kiden, kinakailangan niya ng maoperahan.
Ang sikip nga ng dibdib ko na umiiyak ako ng todo habang di ako makakatulog kasi nga nahihirapan talaga ang baby. Tapos ang kahapon lang daw ma'am, nag-roving yung doktor. Ang sabi po na i-refer naman kami ulit sa private hospital po sa Bacolod. Pero ang sabi po namin, talagang hindi po namin kaya kasi private yun.
Kaya nananawagan po ng tulong ang pamilya ni Baby John Kiden.
Humihingi po ako ng tulong sa inyo na kahit konti po. Kasi sabi po ng doktor na malaking improvement pag naoperahan yung apo ko. Mahal na mahal ko po yung apo ko.
Sa mga nais na magpaabot ng tulong para sa operasyon ni Baby John Kiden, maaari niyo pong ipadala sa detalye sa inyong screen. Mobile Journal Yeddha Pascual po. Hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.